Good evening, good evening mga idol. Yan, nagluluto pala ako ng buwinamanong order namin. Itong gyoza. Alright. Gyoza at ihaw na liempo mga idol. Yan, ito yung Japanese dumpling mga idol. Napakasarap pang ano ito. Pang pulutan, pang ulam-ulam. Ito naman idol, oh. Yan, ihaw na liempo. Yan, pahiran na natin ito mga idol. Pahiran na natin ulit yan. Ay, ito, baliktad na natin mga idol. Napakasarap ng ihaw na liempo mga idol. Alright. Kunting ano na lang to. Tapos na to. Ito yung gyoza mga idol. Paborito ng mga Hapon to mga idol. Ayan, titignan na natin mga idol. Pag golden brown na to, okay na to. Ay, okay na mga idol, oh. Yan, ganyan yung itsura niya mga idol. Pwede na yung gyoza na yan mga idol. Yan, i-plating na natin to mga idol. Alright, kukunin na natin mga idol. Lagay na natin sa lagayan to. Plating na natin to mga idol. Mekos-mekos na yun mga idol. Ayan, 6 na piraso ito mga idol. Sa halagang 195 mga idol.